So yun nga mga boss, sa video na ito ay tinanggal natin ang silencer ni RX7. Yan o. Yan yung pipe niya. Pero yung silencer niya ay nasa elbow, nakahinang. So ginamitan natin yan. Meron kaming tools na pang buff. Yung iba kasi hindi lalagari. Yan yung silencer niya mga boss. Yan siya nakalagay. Yan. <clears throat> Pwede nyo rin namang sinsilin pero ginamitan ko ng tools kasi yan nga, meron naman akong tools. Yan. Tatlong yung may hinang sa elbow. Tapos after nung mag-grind ay binap ko rin nun para makinis, hindi matalas yung elbow. Yan yung itsura ng silencer niya mga boss. Yun. Murang-mura lang yung ganang tools. Kung may budget kayo, bumili kayo niyan. Maraming pwedeng gawin sa tools na yan. Alright. Dire-diretso na hangin yan, tingin ko. Honda ADV nga pala yung motor natin mga boss. Yeah, yun, may bang. Bali, nakaremap na nga pala yung motor natin. Much better talaga nakaremap para hindi masira yung makina.